Mga idol, manginginhas tayo ng ano, mga tuway or tulya kung tawagin. Hanap tayo ng mga kinhason dito. Yan. Ganito kadami yung mga nakuha nating tuway kanina mga idol. Yan o, yung lalaki. Yan o. Ito yung mga nakuha natin kanina mga tuway mga idol o. Yan. Itong dito sa ilalim, ito mga maliliit ito. Pero ito yung mga unang nakuha ko. Yan. Lumipat lang ako ng ibang area. So ganito yung mga napuntahan ko. Na ganito ka mga lalaki yung mga tulya doon or tuway eh.
Wow.
Tuway kasi ito ang tawag dito sa amin sa Kabisayan. Tuway ito. Pero sa iba naman, ano eh, iba-iba kasi tawag nito. Ito sa amin kasi tuway. Mas kilala ito sa tuway eh. Ito. Parang kabibi na ano. Kabibi ng ilog. Ano, pero malalaki lang. Itong mga ganitong klaseng mga tuway is mabubuhay ito sa yung halo ng dagat.
What?
Yung naghahalo yung tubig tabang at saka yung alat. Yan o. Malalaki. Yan. Yung huling spot na napuntahan ko ay napakadami yung mga ganito. Medyo malalim-lalim lang. Yan o. Sa mga buhanginan ito makukuha. Yan o, nilulumot pa o.
Nice.
So ganito kadami ngayon ay magluluto tayo. Tara, samahan niyo ako magluto tayo guys. Ay huhugasan natin ng maigi ito. Yan. Kikiskisin natin ng steel wool ganito para mamumuti siya katulad nito. Kasi mano siya sa buhangin eh, no? Lumot. Saka natin sasabawan. Gawin natin para malinis ng maigi itong steel wool na ito. Kasi matatanggal ang lumot nito mga idol. Ayan o. Ayan, namumuti na o. Ganito ang paraan ko paglinis nito. Saka naman natin luluto kapag nalinis na ito lahat. Yan o, malinis na o. Yan mga idol. Linis na. Iyara, malinis na. Ito na ang tamang oras para isalang na naman natin to guys. Sasabawan natin to dahil na malinis na malinis na ito. So tara, siluluto na natin to. Tara, pinasalang dahil tadring dapita po. Kay magsinabawers man ta karon adlaw guys. At siyempre, lagyan natin ng konting sabaw. Ay ato man ay pakulo earns. Yan.
Konting sabaw. Oops. Konting lamaser, tanglad, parang dagdag sa aroma. Atsal or sili taban, sibuyas, at saka yung luya. Yan. At yung Maggi Magic Sarap, mamaya na ito. Iara, bukalers na. Akin na ang tamang oras para ihalo natin ang ating kabibihers. Yan guys, oh. Wow, grabe. Dahil malinisan na ito, dahil nilinisan natin ng maigi ito. Yan. Sasabawan natin to para masarap yung ano, sabaw yung napakasarap nito guys sa mga ganitong kabibi.
Wow!
Yan. Oh. Natin takpan para sa mabilisang pakuluan. Mabilisang pakuluan lang gagawin natin dito kasi pag nasubrahan ito ay ano, liliit masyado. Oops, di ara, bukalers na. Ah, grabe, nagsibiyakan na ang lahat guys, oh. Grabe, napakasarap nito. Itong ganitong mga shell, kapag nagluluto kayo nito guys, huwag niyo nang asinan dahil may alat na ito. Ang inilagay lang niyo dito ay yung Maggi Magic Sarap. Yan. Ang oras pa ilagay natin ang ating Maggi Magic Sarap. Ayan, ang mga idol, ang ating Maggi Magic Sarap. Yan, ito lang yung magpapalasa sa ating ano. Hindi na natin lalagyan ng asin ito dahil maalat na ito. Yan. Ay, ito na ang tamang oras para kakain na tayo guys. Ayan o. Grabe, napakasarap. Bebe, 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 tikman natin. Oh yeah, makrema, malasa, masustansya. Ayan guys. Itong mga ganitong klase ay maganda ito sa mga ano, yung mga may pinadidi, yung may na mga anak na maliliit. Ito maganda itong sabaw na ito para sa bagong panganak. Ito, maganda ito. Yan. So ano pa hinihintay niyo dyan guys? Kuha na kayo ng rice niyo dyan. Kakain na tayo. Awa na. Mga ano kita ng pormahan kay guslaer naman gyud. Yan, grabe ang bango. Amoy pa lang, grabe. Nakakagutom. Ah, pinahukad na ito diring dapita pod. Kay mga owners naman ta. Yan, mga idol, oh, grabe, napakasarap ang sabaw. Grabe, ang lakas naman ng ulan dito sa amin, dito sa Mindanao. Hindi na marinig yung ano natin, voice over. Yan, grabe, ang sarap. Ano pang hinihintay nyo dyan mga idol? At kuha na kayo ng rice nyo dyan at kakain na tayo. Dahil nagugutom at nagugusla na talaga ako mga idol. Tara, let's go! Thank you so much for watching and God bless po. Bye-bye!